Sa detalye ng ating mga balita, naging bagyo na ang low pressure area na nasa loob ng PAR. Tatawagin ito sa pangalang Huaning. Hanggang alas 2 sa madaling araw, ang LPA sa Batanes ay naging bagyo. Antabayanan ang buong detalye nito mamayang mga bandang alas 5 ng umaga. Ayon kay Charmaine Barilla, huling namataan ang sama ng panahon sa layong 585 kilometers silangan hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Samantala, isa pang LPA sama ng panahon sa labas ng PAR ang namataan din sa layong 1,010 kilometro kanluran ng Hilagang Luzon. Malaki din ang tsansa na maging tropical cyclone. Ayon kay Barilla, ang trough of extension ng dalawang LPA ang magdadala ng mga pag-ulan at thunderstorm sa Ilocos Region, Apayao, Cagayan, Zambales at Bataan. Naibag na bigat ka na kayo amin sa mga kababayan natin dyan sa Norte. Habagat naman na pinalakas ng LPA ang magpapaulan sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro. Gayon din sa Palawan habang localized thunderstorms ang mararanasan naman sa iba pang panig ng bansa. Chanel Dominguez mula sa PAGASA magbabalita sa atin sa lagay ng panahon. Ma'am Chanel, kumusta na si Huaning?
Magandang umaga din po sa inyo at magandang umaga din po sa mga taga-subaybay po natin. Ito po si Huaning ay tuluyan po naging isang ganap na bagyo kaninang 2 a.m. po. Pero ito'y huling namataan sa layong 520 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes at may taglay na lakas na hangin 45 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito'y kumikilos north-northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. Sa ngayon po, wala naman po itong direktang epekto sa anumang parating na ating bansa at kaya wala rin tayo nakataas na anumang tropical cyclone wind signal at palayo naman din po ito ng bansa po natin. Meron din tayong bagyo sa labas ng ating PAR pero wala rin itong nakikita na tsansa na pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Pero yung trough or yung extension nito, naasahan natin magdadala ng makalat-kalat na pag-ulan dito sa Ilocos Region, Zambales at Bataan. Para naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa kasama ang Metro Manila, maaliwalas na panahon ang ating aasahan. Pero asahan din natin magiging mainit at maalinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Yan po muna latest sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga.
Ma'am Chanel, lalakas?
Yes po.
Lalakas pa sa?
Sa kita po hindi po, tropical depression lang po yung kanyang category.
Ah, okay. Eh, yung papasok pa? Ay, hindi. Nakapasok na yata ng PAR line.
Nakapasok na po, wala naman po. Wala po sila, yung dalawang bagyo po na binabantayan po natin, wala pong epekto, direktang epekto naman din po. Hindi din po nakikita natin na magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan po.
Ah, pero palalakasin si Habagat.
Ito po yung nasa labas po ng PAR po natin. Siya po yung humihila ng habagat. Eh, kaya po siya, doon po yung po napupunta yung habagat po natin. At sa Palawan lang po nakakakita tayo na may epekto po yung habagat po natin. So, wala pong enhancement na nakaka-apekto po sa bansa natin.
Ayan, tama-tama. Kasi ngayon pa naman babalik din yung ibang mga estudyante sa klase.
Oh.
Oo. Ma'am Chanel, thank you. Magandang umaga.
Salamat din po.
Si Chanel Dominguez mula po sa PAGASA.